Dentista, dinemanda ang British Airways dahil dinala siya sa Grenada at hindi sa nais niyang marating na Granada. Ang Washington-based na dentistang si Edward Gamson ay dinedemanda ang British Airways dahil imbes na dalhin siya sa Granada, Spain, dinala siya sa Grenada, sa Caribbean. Oopsie! Si Gamson, na dalawang taon nang hindi nagbabakasyon, ay balak na makasama ang kanyang partner na si Lowell Canaday mula D C papuntang London, sabay lipad papuntang Granada. Nag-book at nakatanggap siya ng e-ticket na sinabi niyang nakasulat ang Grenada with an E pero hindi nakalista ang bansa, airport code o ang oras ng paglipad. Nasa ere na sila Gamson nang namalayan nilang sa ibang lugar pala sila papunta. Pinapanood ni Gamson ang mapa ng flight route sa kanyang monitor nang napansin niyang papunta sa ibang direksyon ng eroplano. Kinausap niya ang isang flight attendant na sinabihan siya na ang eroplano ay papunta sa Grenada with an E at hindi ang Granada with an A na nasa Spain. Hindi natuwa si Gamson at Canaday dahil na-book na nila ang lahat ng mga hotel at sightseeing trips sa Granada with an A. Kaya ngayon ay dinedemanda nila ang British Airways para sa thirty-four thousand dollars. Pero paanong hindi nila namalayan na sa ibang bansa na sila papunta? Kung hindi nila naintindihan ang e-ticket, bakit hindi nila ito pinag-aralang mabuti sa airport? At kung dito sila nauwi, mahihirapan kami magreklamo.